Kaya saan ba tayo nagkabit ng puro tiles and flooring?
Sa mga ganun, Bert. Suot mo yung long sleeve.
Tiles and flooring.
O, solid.
Pumunta sa mga ganun eh, kasi bigatin yung mga sa ano mo doon eh.
Ah, doon din kay ano, ganun din kay Kunil, ano, construction.
Ano boy?
Kunil, kunil yan ba? Solid yun.
Tuloy-tuloy din yun, eh, no?
Malaki yun.
Malaki yun, eh.
Bert.
Buto talaga parang basketball ko.
Manager dapat bis pag visit gano'n ang suot ano?
Oo, kasi ma- malaking katao yung mga ano mo doon eh, yung meet, mamit mo, mamamit.
Hmm. Putang ina, mga higan, mga higanta, no?
Mabit
Malaking tao, hanggang, hanggang sa tuhod lang ako, putang ina. Malaking tao dito mga
Ma- mga big time yun eh, mga big time ba?
Hmm.
Oo, dapat yung mga suot mo na yung mga polo, mga long sleeve, ganyan ba?
Tapos naka nakasalamin.
Hmm.
Dapat ginupitan muna tayo, Bart eh.
Hindi, hindi pa hindi pa daw na ano,
Ginupitan sana kita.
Tapos Bert, dali mo yung malitang maliit na gusto.
hindi pa raw na ano yung ano nyo, susi, saka yung ano pa, hindi parang hindi pa na ano.
Ay, yung malitang maliit, doon yung mga dokumento lahat.
Ah, sa'yo.
Tapos pagbaba mo na sa sasakyan, ganyang lakad oh.
Ay, saan, saan?
Sino yung sira ulo nito? Mukhang galing naman sa mental to.
Siyempre, ibagay mo rin yung sa Amerikana, tapos yung malitang maliit, doon yung dokumento lahat.
Ah. Ah. O tapos, ah, ah, pagbukas mo, ang laman nung yung, ano, ang laman nung, ano mo,
Ano na yan eh, yung parang disente. Hindi na yung nakalagay dito.
Ah!
ah, ang laman ng ano mo, maleta, anong laman, anong laman, silicone, grout, talaga.
Dapat, mga dokumento. Yung ganyan, oh. Yan.
Yung maleta.
Siyempre, sabi mo, baka mula, mulan mabasa eh.
Saan ba yung maleta ni Agustin? Nandito. Ito, ito.
Oh. Tapos ganyan ang mga lakad eh, boss.
Ito, ganito pa. Ganyan. Ito, ayan oh.
Ano yung lagayan?
Di ba?
Ganyan ang lakad ba, ganyan?
Ay, ito, <laughs> maleta, ito.
Oo, oh, yan, yan.
Ito, ay, tingnan, tingnan.
Yan.
Subukan natin, subukan natin.
Oh.
Hindi ganyan, hindi attach case yung ano, hindi ganyan.
Sampulan, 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 sampulan.
Para ka mag-flat light naman pag ganyan.
Sampulan. Hindi, maganda talaga itong binigay ni Janice. Baka ito magdadala ng swerte sa'yo.
Ah, yeah.
Da, dati na, dati nang ano, may swerte, dumating na swerte.
Eh, paano, paano? Eh?
Pagbaba mo.
Nakapolo.
Oo, nakapulo.
Mm.
Tapos buksan yung van. Baba.
Ban, oh.
Tapos ganyan lakad.
Saan ang flight mo? An Los Angeles, California.
Dapat tingin ka ng diretso.
Ah, nag-
Tingin ka ng diretso ganyan.
Uh-huh.
ah,
Morning, sir!
Ah, sabay mga padapa, no?
ah,
Oh! Ay. Pag sabi mo, quotation mo to. Ah, wait, wait a minute.
ah. Uy.
Ah.
Pag! Pag! Gawa ng ballpen dito, tapos papel.
Ah,
Oh. Tapos ilagay mo na dyan.
May metros pa, may metros pa kasama.
Oo, oh, siyempre kumpleto lahat, metro.
ah, ku- kumpleto na naman.
Siyempre magsusukat, magsusukat ka doon eh.
may skills pa.
Ah.
Hindi, metro lang.
Puta ina layo.
Magsusukat ka doon eh.
Puta may skills pa sa loob ano.
Alang iya.
Susukat.
Ano di baklo nga niya.
Oh, pagkatapos, o- okay na.
May martilyo.
Lagay mo na ulit dito. Oh, balik ka na naman sa van, ganyan.
Ah, balik mo sa loob.
Lakad.
Kukunin mo naman yung martilyo.
Ay.
Ay, kaya titistingin ko ito kung ano ito. Tagat, tagat.
Yari tayo na. Magaling talaga ang mga kuan.
Magaling talaga ito si Parang Philip eh.
Oo.
Oh, ganyan ba style?
Mm.
Tapos huwag kang tumawa.
Ah, Magaling talaga ito si Parang Philip.
Oh, dapat seryoso.
Talagang kaya eh.
Nakakupolo.
Oo.
Talagang magaling ito si Parang Philip sa mga ano eh.
Kasi pag dito yung suot, suot ni Berto,
Ano sila eh.
Parang akala na di bumba.
siyempre may mga bisita sila mga bigati ni doon.
Oo.
Oh.
Baka mamaya, puta may pampasabog kita dala to.
Puta,
Ayop na ito. Pampasabugin na yun. Opisina natin ito, yari na.
suicide bomber yata.
Oo. Eh siyempre, nagka-polo, oh.
Ah.
Ah.
Talagang ayos na ayos. Kahit presyuhan mo ng mahal, wala magawa yun.
Ah.
Suicide bomber, pambira naman suicide bomber. Ano yung terorista?
Bomber na.